Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, engineer ng DPWH-Mimaropa na sangkot sa anomalya sa flood control, arestado sa Quezon City. Red notice laban kay Harry Roque hiniling ng Pilipinas sa Interpol. Bulkang Taal muling nag-alboroto ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon!
Arestado sa isang bahay sa Quezon City ang engineer ng DPWH-Mimaropa ngayong araw. Kabilang si Engineer Dennis Abagon sa mga inisyuhan ng arrest warrant ng Sandiganbayan kaugnay ng maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ilang beses umanong nagpalipat-lipat ng lokasyon si Abagon. Unang isinilbi ang arrest warrant sa kanyang bahay sa Cavite, ngunit hindi siya naabutan doon ng mga otoridad. Kaagad siyang dinala sa opisina ng Technical Intelligence Division ng NBI sa Pasay City. Ayon kay Attorney Raymond Tansip, isa sa mga abogado ng naarestong engineer, nakatakdang isailalim sa medical examination ng engineer ngayong araw. Kabi-kabilang operasyon ang isinasagawa ng mga otoridad para ihain ang arrest warrant sa 18 opisyal na kinasuhan ng malversation of public funds at graft. Nagpatulong na ang Pilipinas sa International Criminal Police Organization o Interpol para maglabas ng red notice laban kay Presidential Spokesperson Harry Roque kaugnay ng kasong Qualified Human Trafficking ayon kay Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Ayon kay Casio, naisumite na ng pamahalaan ang kahilingan para sa International Arrest Warrant laban kay Roque. Noong Mayo, inilabas ang mga warrant of arrest laban kina Roque, Lucky South 99 Representative Cassandra Ong at 48 iba pa dahil sa umano'y human trafficking na konektado sa scam hub sa Pogo firm na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ayon sa PAOCC, nakakuha sila ng ebidensya ng torture, kidnapping at sex trafficking at nailigtas ang hindi bababa sa 158 na foreign employees. Mariing itinanggi ng Lucky South 99 ang mga paratang. Itinanggi rin ni Roque ang mga akusasyon at iginiit na hindi siya kailanman naging legal counsel ng anumang illegal na pogo. Siya ay kasalukuyang humihiling ng asylum sa Netherlands. Naitala ang minor phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal sa Batangas nitong linggo ng umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang pagsabog sa main crater mula 9:48 AM hanggang 9:50 AM. Ayon sa PHIVOLCS, lumikha ang pagputok ng abong usok na umabot sa 750 metro ang taas bago tangayin patimog kanluran batay sa Daang Kastila o VTDK thermal camera. Paliwanag ng PHIVOLCS, ang phreatomagmatic eruption ay nangyayari kapag nagkaroon ng interaksyon ng magma at tubig na karaniwang nagre-resulta sa sunod-sunod na pagsabog. Nananatili sa Alert Level 1 ang Taal Volcano. Sa bulletin nito ngayong linggo, sinabi ng PHIVOLCS na 27 volcanic earthquakes ang naitala noong Sabado.
Muling ipinagbabawal ng PHIVOLCS ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo na sa main crater at Daang Kastila Fissures. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.